Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, just want to show you the different kind of vegetable na may iba-ibang shapes, kagaya nitong yellow ampalaya na to. Tapos yung kanina is pumpkin, parang kala mo is kamatis lang ang laki. So let's go and check what else. So ayun na nga. So eto, dito tayo sa carrots na pula. So kung mapapansin nyo guys, ang size is super, super long siya compare dito sa normal carrots na ating laging binibili. So I haven't tried this before, so I don't know what's the taste of this. Cucumber ito guys. Ibang klaseng cucumber. Kasi ang ganda ng shape ng kanilang tomato. Ang mangga, ang laki, ang haba. Ayan, may ano din dito guys, so may dahon, ano, malunggay, bunga ng malunggay. Masarap ang halo sa pinakbet. Dito naman ang talong, iba't ibang size ng talong guys. So, may talong na maliliit. Ay, na maliit na mapayat. Ito naman ay may mabilog. <laughs> Tapos ito naman ang talong na mahaba. Ayan. Ang daming talong. Oh, puro talong. Ay, may talong na ano. May talong na green. Wow, may talong na green. At saka, ayan. Ayan, mga talong. Ang cute ng talong. Ha? See, this one is talong din guys, oh. Short purple brinjal. Ay, talong din siya guys, oh. Talong, talong na baby brinjal. Ayan, oh. Ang liliit. Meron naman talong na talagang ang itim na ang laki. Oh, ang laki, oh. Tapos may talong na, ayan, tisoy naman siya guys. Ito talaga as in ang itim pero ang laki. Oh my goodness, ang laki. Ang daming talong guys, oh. Ang itim, dito itim. Ayan.
So, ito katamtaman. Ay, malaki talaga. Wala akong makitang katamtaman. Ito lang katamtaman. Ayan. So, dito ako sa green na talong. Ang cute, oh. Ayan. <laughs> So, hanggang dito na lang guys ang aking mai-share ulit sa inyo. Ang mga kakaibang gulay na aking nakita dito sa palengke. Ay, hindi. Actually, it's not palengke. It's supermarket. Tignan nyo guys yung okra, oh. As in bundle-bundle siya. Ito naman, ang lalaki ng isda. Grabe, oh. Ayan, laki ng isda. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.